Ano problema ito?
Pinasok ng parak ang lugar natin. Marami sa mga bata ako nalagas.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Hindi mo dapat pinadiskarte magsiya sa mga bata mo ito. Tiyak na ganti ng mga pulis to sa pagkamatay ng dalawang lang kasamaan.
Hindi ganun ang basa ko eh. Tayo-tayo lang nakakaalam ng lugar. At saka hindi ganun ang mga bata ko.
Hindi kami tumatalo ng kasama.
Hindi kami aso na kinakain ng aming sinuka.
Pinaghihinalaan niyo ba ako?
Daniel, alam ko matagal mo nang gustong kumalas sa grupo. At saka sa atin dalawa lang nakapangalan ng malaking pondo ng Cuadro de Alas. Pag nawala ako, di ba masosolo mo yon?
Pala ulo mo eh. Hindi ba ako nagpalaki ng grupo? Hindi ko ugali pumatay ng kasama. Kilala mo ako, Dax.
Yun nga, kilala kita eh.
Pare-pareho lang tayong nagkaaksaya ng oras dito. Kapag malinaw na utak mo, tawagan mo ko. Saka na tayo mag-usap.
No? Ha?
Ay, ka, Dax. Traitor ka.
Talaga eh. Binabastos mo ako, kinakausap pa kita, tinatalikuran mo na ako. Ah! Malas mo lang malakas yung kaping tinira ko kanina.
Ba't mo pinatay?
Siya nga naman, Dax. Bakit?
Akala ko kasi ako yung pusa eh. Bakit gusto mo siyang samahan?
Naku, hindi ah. Ano ako, baliw, Dax? Sa'yo ko. Papatunayan ko sa'yo. O, Dax, alam ko matagal mo nang gusto ito. Dahil nakikita ko madalas mong titigan to.
Eh, magiging parang si Poncio Pilato pa ako yung maghugas ng dugo sa kamay ko eh. <laughs>
Frank, dumarating yung karibal mo, si FPJ.
Anong karibal? Tuta niya na yan.
Sigurado ka ba, bay? Gusto mo, pangutano na ako? Wag. Akong bahala dyan. Pero alalay lang kayo ah. Pag pumalag, uumbagin na natin.
Joselito, tawag ka ni Frank.
Ayaw ko mapagsamok diri sa akong tindahan.
Kung ipagbabawal mo ang panliligaw ko kay Milagros, matagal ko nang tinigilan. Dahil syuta ko na siya, Dong.
Congratulations, Dong.
O ano, lalaban ka? Ha? Ano naman ito pinagagagawa mo? Please! Wala tayong laban dyan. Sige, habulin mo! Nang makita mo sa akin. Uwi! Uwi, sabi!
Pambihira ka talaga, oh.
Pahupya-hupya ka pa! Ha?
Bakit, Chong?
Bakit doon tayo mag-usap sa bahay? Teka! Gangang mabuti! Lulunin mo ito! Lulunin mo mabuti! Isaksak mo sa baga mo ito!
Turing, bakit paano na naman ba nangyari?
Hayaan mo ako! Tutong anak mong ito eh. Palulusutan pa ako sa peking kwintas. Ha? Napahiya tuloy ako sa pagbebentahan ko. Ipapupulis ako! Mabuti mabilis akong tumakbo!
Chong, hindi ko naman alam na peke eh.
Turing naman.
Hindi mo alam, ha? Hindi, gusto mo ko isabit? Ha?
Tama na.
Gusto mo ko isabit?
Tama na naman.
Ha? Kaya mo na ito? Ha? Kaya mo na? Ha?
Turing! Wag! Tama na! Tama na, maawa ka sa akin. Tama. Wag! Tama na!
Tigas na ang buto mo! Ha?
Walang iya ka!
Ikoy! Tumakbo ka na! Takbo na, anak! Takbo, anak!
Pare, nakita mo, tutulo laway mo.
Brad, bayad mo.
Hindi niyo pa nga binibigyan
Sinasabi ko sa'yo.
Ano nagbayad? Sila lang ang nagbayad. Ikaw hindi ka naman nagbayad. Papalusot ka pa, ha? Halika! Para! Para!
Nagbayad na nga ho ako eh.
Anong nagbayad? Alam mo, bata, dyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusot!
Ay, trouble pare oh.
Sige! Baba! Baba! Sige, baba!
Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa opisina yan.